Hi guys! Another day, another mini vlog. Kaya eto't samahan nyo na naman kami ni Buyok sa panibagong araw ng aming pagpalaot. Nakabili nga pala kami ni Buyok ng bubo or yung panghuli ng hipon dito sa Barangay Hanusan noong nakaraang linggo nung nanood nga kami ng interbarangay. Matagal na rin kasi kami nagpaplano ni Buyok na bumili nga nito para nga may pandagdag pang hanap buhay kami. Noong bago pa nga lang kami ni Buyok ay ito na talaga yung aming hanap buhay at sumasama nga ako palagi kay Buyok sa pagsusog sa laot. Susubukan pa nga lang namin ni Buyok kung marami ba kaming mahuhuling hipon kaya fifty pieces lang muna ang aming binili. thirty-five pesos nga lang ang isa nito mga mare, kaya sabi nga ni Buyok ay tsaka na nga lang daw kami magdagdag kapag ka marami nga kaming mahuhuli. Kaya nung tumawid nga ako mga mare, pinabili na nga rin ako ni Buyok ng mga gagamitin namin dito sa bubo katulad na lamang ng tali at ng kulambo. Yung kulambo nga pala mga mare, hindi namin gagamitin sa pagtulog dahil ito ilalagyan nga namin ng pamain or dito namin ibabalot yung pamain ng hipon. Kaya nga eto at ginupit-gupit na nga ni Buyok ng ganito kaliliit, yung tama lang para malagyan ng pamain at para mabilog. Ang ginagamit naman namin ng pamain ng hipon mga mare ay palyat at bumibili pa nga kami doon sa Calamba, Laguna. Kaso nga lang ay hindi nga kami makatawid sa Calamba kaya eto't nag-D I Y na lamang kami ni Buyok. Gumamit nga pala kami dito ng purina at ng sapal ng niyog at saka namin ito'y pinaghalo. Noong nakaraang tumawid nga ako pa Binangonan mga mare ay naikot ko na nga ang buong palengke ay wala talaga akong mabilhang palyat at hindi nga daw nila alam iyon. Kaya nung nagluto nga ng ginataan ng nanay ay kinuha nga namin yung sapal ng niyog para magawa na nga naming pamain. Tinulungan ko na nga rin si Buyok sa paglalagay nitong pamain sa loob ng bubo mga mare para nga kami ay mapadali. Naaalala ko nga noong una pa lang kami ni Buyok mga mare ay ako talaga yung naglalagay ng pamain dito sa bubo at talagang nag-e-enjoy nga ako sa aking ginagawa. Gustong gusto na rin kasi namin ni Buyok na maikalat nga itong bubo mga mare para malaman nga namin kung marami ba kaming mahuhuli. Kaya kinahapunan nga ay agad na nga kami pumalaot ni Buyok para maikalat nga ito.
Tingnan nyo, may laman na tong palyat. Ayan yung palyat, nilagay namin sa loob. At papunta kami ngayon doon sa may pulo, doon kami magkakalat doon. Sa may gilid-gilid dyan.
Napakaganda nga ng sunset ng mga time na yan at kitang-kita nga dito mula sa aming bangka. Sinimula na nga ni Buyok na ikalat nga itong aming mga bubo mga mare at dito nga lang kami sa may tabi ng pulo. Sumubok nga muna kami dito sa pwestong ito at titingnan nga namin kung okay ba. Sobrang namiss ko talaga yung ganitong hanap buhay mga mare kaya sabi ko nga kay Buyok ay bumili nga ulit kami. Sa tuwing naghahanap kasi ako at naiibigan ko ang kumain ng hipon mga mare ay wala talaga kaming mabilhan dahil wala nga nagtitinda dito sa amin at walang nagbububo. Meron namang nagtitinda dito sa aming isla kaso nga lang eh medyo malayo at dadayo ka pa nga sa kabilang nayon. Kaya naman minsan nga ay nakakatamad na ring magluto ng hipon. Papadilim na nga ng mga time na yan mga mare at dadaanan nga sana namin si Lospa para lagyan ng ilaw kaso nga lang ay nagulat nga kami sa aming nadatnan. Grabe mga mare, mapapaiyak na talaga kami dyan ni Buyok sa aming nakita at nadatnan nga dito sa aming pamalakaya. Sabi ko nga kay Buyok ay adobo sa gatana ay naging bato pa. Diyos ko day. Sobrang nanghihinayang talaga at naaawa nga itong si Buyok dito kay Lospa dahil mapagmahal talaga yan sa mga hayop. Nag-iisip nga kami ni Buyok kung bakit namatay nga itong si Lospa kahit na napakarami ng pagkain dito sa loob ng cage.
Lospa, ano nangyari sa'yo?
Pag-aaralin pa.
Kinakausap ko nga si Lospa mga mare at sabi ko nga sa kanya, bakit ba nangyari sa kanya yun? Napakarami ko pang pangarap sa kanya at pag-aaralin ko pa nga siya ng kolehiyo. Pero syempre tuloy pa rin ang buhay natin mga mare, kaya kahit namatay na nga itong si Lospa, inilagyan pa rin namin ng ilaw itong aming cage. Kinabukasan naman na hindi ko na nga nabidyohan ang pagsusog ni Buyok at ganito nga karami ang kanyang nahuli. Kaya nung sumunod na araw na nga lang ako nakasama kay Buyok sa pagsusog, kaya eto't maaga nga kaming gumising ni Buyok dyan para hindi nga kami maabutan ng matinding sikat ng araw.
Kaya,
Dito nga pala siya kumalat ngayon sa may pinakamaliit na pulo dito sa aming nayon at sabi nga niya sana nga daw ay mas marami nga siyang mahuli dito.
dito pa pala. Kala ko wala. Wow.
Dami laman.
Parang malalaki yan.
Tatlo pa lang yan.
Mm.
Dami laman.
Mm. Pangatlo.
Sira ang gana.
Sira ang?
Okay. Hmm.
Mm, please, daming huli oh. Nain namin. Sa kamay mo.
Oo.
Mm. Sige.
Bukas ay makakita.
Guys, mm, ng hipon sa amin ganito. Pero ang sarap igat.
Natapos nga kami ni Buyok mga mare at madami nga kaming nahuling hipon ngayong araw at ang iba nga dito ay ibebenta namin at ang iba naman ay aming iluluto. Kaya nung nagpunta nga kami sa mga nanay ko ay nagdala nga kami nito dahil paborito nga ni nanay ang ginataang hipon. Tinanggalan ko nga lang ito ng mga sungot mga mare at saka ako nilinisan.
Nagpabili
Nagpabili na nga rin ako ng isang pinya at talaga namang hinog na hinog at napakatamis.
tapos
Tapos ay sinimulan ko na nga ring lutuin itong ginataang hipon na may pinya. Naggisa nga lang ako dyan ng bawang at sibuyas at nung maging okay na nga ay binuhos ko na nga rin ang ating hipon. Diyos ko mga mare, kapag nga natikman nyo ang ganitong klaseng luto sa hipon ay talaga namang inang napagkakasarap.
Diyos
Nilagyan ko na nga rin ito ng patis at ibinuhos ko na nga rin ang pangalawang gata at nilagay ko na nga rin ang pinya at hahayaan ko nga lang ito ng kumulo.
nilagyan
Nilagyan ko nga rin pala ito ng tatlong siling haba at tinimplahan ko na nga rin ng kaunting asukal dahil mas gusto ko nga dito yung medyo manamis-namis ang lasa.
hinayaan
Hinayaan ko nga lang itong kumulo at maluto ang hipon mga mare at pagkatapos ay ibinuhos ko na nga rin ang kakanggata.
dalawang
Dalawang niyog nga ang pinakayod namin kaya sigurado ako na napagkakasarap nito.
bihirang
Bihirang-bihira lang din kasi kaming makatikim ng hipon mga mare pero ngayon nga ay siguradong mananawa kami.
pwede.
Pwede nyo bang i-comment sa comment section kung taga saan kayo para naman malaman ko kung hanggang saan nakakaabot itong aking mga videos. Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share at syempre pa-follow na rin po. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood. Ani.